Hi love, share ko lang this day. Grabe, napaka-bless ko. Kahit sobrang pagod na pagod at antok na antok ako dyan. Kasi 2:30 a.m. pa lang ng umaga, nagagayak na ako, nag-prepare na ako kung anong dadalhin ko sa pwesto. Para exact 3 a.m., nakaalis na ako. Di naman abot ng 5 minutes galing dito sa apartment papuntang tindahan kasi walking distance lang din naman. So, ayun na nga, mga 4 a.m., dumating na yung mga saging ko, daming hinog at grabe. Nag-alala ako kasi anong oras ko na na-dispose yung saging ko. Pero thank you Lord, nabawasan kahit papano. Nagmamadali talaga ako sa mga gawain ko kasi may schedule ako ng 1 p.m. sa doktor ko. At sobrang blessed ko kasi good yung mga result ng check-up ko today, kaya kahit antok ako dyan at pagod na pagod, grabe, parang nawala lang bigla sa akin kasi imagine ha, from 3 a.m. umuwi ako ng mga 4 p.m. na yata ng hapon, nakarating ako sa bahay kaya napasabi ako, thank you Lord. Kahit ako lang mag-isa kasi malayo ako sa family ko kaya sobrang thankful and grateful ako kasi di niya talaga ako pinabayaan. Kasi may mga pangarap tayo, kailangan natin magsipag. Pwedeng mapagod pero bawal sumuko. Yun lang po. Thank you for watching.